Barbecue chicken. Yan o, $5. Chicken, fried chicken. Yo mga kapinboy, alas 8 ng gabi. Ngayon lang ako lumabas ng bahay. At nagpahinga tayo maghapon. At kailangan ako lumabas dahil bibili nga ako ng ulam. Mauulam ngayong gabi. Alright mga kapinboy, nandito sa Weymouth Road. Alas 8 ng gabi. Papunta na tayo ng Pack and Save. Pupunta tayo ng Pack and Save. Or pupunta tayo dun sa bilihan ng ulam dito malapit sa Pack and Save. Baka bumili na lang ako ng fried chicken. Mauulam ngayon tsaka baon bukas. Ayos. Pwede na yun. Alright mga kapinboy. Maghapon tayong nakahiga. Maghapon tayong nagpahinga. Ngayon ay araw ng Martes. At may pasok na naman tayo bukas ng umaga. Pang umaga tayo bukas alas 8. Alright, so pupunta na tayong tunnel. Madilim yung tunnel ah. Minsan may ilaw dito eh. Minsan gumagana tong mga ilaw niya. Minsan naman wala. Ito may ilaw to ah. Tinanggal yung bumbilya. Eh, minsan sumisindi itong mga to eh. Ay, madilim nga lang. Alright. Woohoo! Clendon Roundabout. Medyo malamig-lamig ng konti. Hindi naman masyado. Kaya naman yung lamig. Woof. Alright mga kapinboy. Bibili lang ako ng ulam. Madilim na naman <laughs> dito. Wala, sira yata yung mga ilaw dito sa tunnel eh. Sira eh. Yun oh.
Kanan na tayo dito. Dito na tayo dadaan. Kasi doon ang punta ko eh. Yung bilihan ng ulam doon. Dilim na mga kapinboy. Hindi na masyadong kita. Dito na tayo dadaan para maliwanag. Lutong ulam na lang bibilhin ko. May ulam pa naman ako doon sa kaserola. Yung sinabawang isda. Yun yung ano, tira ko kanina. Tapos bibili ako ngayong ulam pang baon bukas tsaka hapunan na rin ngayon. Ayun, may McDonald's dito, gasoline station. Tapos ito the warehouse to. Ito the warehouse to. Sarado na rin yata itong mga to. Or ano, alas 9. Alas 9 yata ang sarado na ito. So, ayun. Tawid tayo dito. So the warehouse, may tawiran dito papuntang ano eh, papuntang karinderya. Alas 9 pala sarado na ito, warehouse, the warehouse. Yun, dito na tayo tumawid. Alright. Ayun yung pack and save, hanggang alas 9 rin yan. Ito, saan tayo? Oh, dito na lang. Ayun o, doon tayo pupunta sa kabila. Tatawid tayo dito. Tawid, tawid, tawid.
Lusot na lang tayo dito sa mga sasakyan, sa parking. Yan, lusot tayo dito. Bang, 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 bang. Ayun o, go. Ayun o, nakikita ko na yung bibilang ko. Ulam lang, ulam. Bibili lang tayo ng ulam. Barbecue. Chicken.
Alright, 20 numbers and chips. One lamb, one taro. You have a good night. Thank you.
Na.
It's $5.
$5.
Yeah,
Thank you.
Oh, nice. Nabayaran na natin.
Alright, this is the monthly running.
Yun o, $5. Chicken, fried chicken.
What's beautiful?
Ay, uwi na tayo. Yun lang bibili natin. Nakabili na tayo. Meron din dito eh. Tingin nga tayo.
Lamb and
May pork sila eh.
Lamb and pork. Yeah, that's right.
Okay siguro. Okay na yun. Wala nang mabili dun. Pork.
So dito tayo, tatawid sa McDonald's, pauwi na tayo. Tiningnan lang natin yung isa pang bilihan ng ulam. Tingin nga tayo rito. May beer sila rito. Makabili nga ng beer. Corona. Ano si Corona? May mga beer dito eh. Ayun o, Jack Daniels, Gentle. Ayun o. Made in New Zealand. 450 ml, 1.8. Ito yun. Tingnan natin, dalawa 5. Dalawa 5. Oh, pwede na to, dalawa 5. Tikman nga natin to. Dalawa 5. How much?
$5 for.
Okay.
Yes, boss.
1,000. Oh, swipe?
Insert your card.
Yes, sir. Insert. Alright.
Thank you.
Okay. Okay.
All good.
Thank you. Ayun o, nakabili tayo ng beer. Dalawa, $5. Right. Wait tayo rito. So, ayan, pauwi na tayo mga kapinboy. Nakabili tayo ng beer tsaka yung fried chicken. Alright, tawid tayo rito sa McDonald's.
Baby, do you want to come to the car and watch the
Yun, no? Tawid. Boom. Alright.
Automatic na to. Magi-green na to. Ayun oh. Kabili na tayo. Pauwi na tayo ng bahay. Bumili lang ng ano, ulam, tsaka dalawang beer. <laughs> Pampatulog. <laughs> Maghapon ako nagpahinga kahapon at ngayon. Lunes, Martes, hindi ako lumalabas. <laughs> Magano lang ako, naglaba, nagluto, natulog. Ayun, yun lang ginawa ko. Nanood. <laughs> Ngayon lang tayo lumabas alas 8 ng gabi. Ayan, ngayon lang tayo bumili ng pagkain at meron pa naman tayo ng isda. So alright mga kapinboy, diretso na natin to. Diretso na ng bahay to. Madilim ng kalangitan.
Malapit na tayo sa bahay. Bagong tabas yung mga Bermuda rito. Yan, mini-maintain yan na malinis. Mini-maintain na ganyan katataas mga Bermuda. Lahat. Hoy, tawid na tayo.
Yun mga PINBOY, nandito na ako sa bahay. Konting lakad na lang, nasa bahay na ako. So maraming maraming salamat. At ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog dahil nagpahinga tayo buong araw mga kapinboy. So maraming salamat pong muli. Thank you.